Grabe na.
好嘅唔
Typhoon 3, ang hangin, ang lakas-lakas. <laughs>
使个，
Ang kulit mo kasi gusto mo pa maglakad. <laughs>
现在会哦，
Paano kaila? Sada.
你大强做啊，你做哦。
Wow. Ah, lakad. <laughs> Day 3 pa lang to, guys. Mega love shoutout sa lahat. Welcome to this channel. This is Sweetie Rose.
是名做方咯。
<laughs> Sa lobby ng Typhoon 3 sa labas. Ayan. <laughs> Ang hangin.
你咱这
Typhoon 3 pa na. Ha? Ano kaila ho?
咱无按呢做，
Ha?
你上过去东山村拍烦咱啊！
那回家了哈？<laughs>
咱毋通交拢的哦。
Mm.
没事。
Ikaw kasi sabi may typhoon eh. Tayo sa ilalim ng ano, ng terminal. Para hindi ano, mahangin. Wako ye. Pero kung hindi tayo naglakad ye, wala akong $5 na magbugay.
啊，这个个，这个咱来行起来兜的，哦，
Sidala. <laughs> 真的，我惊噶，好大风噶。
你来讲，咱电视站无要紧，
Mayakin, mayakin ka karon.
咱豆伫咱做咱 行 出去，
Do you know what's mayakin, guys? It's no problem.
行窗可以。
Wako, 我要回家了。真的。Dami ng dahon sa floor. Lakas ng hangin eh. Ito pala ang taxi, guys. Ganito ang taxi sa Thailand. Ayan.
好是啦。
Thailand. Ayan o, ang ginagawa nila sa mga salamin na wall or pintuan. Merong pa X na tape. Ewan ko ba ba't gawing X? Pwede naman like ibang direction, ganun. Pero here, X talaga. Yung ibang taxi, guys.
Ay, dami <laughs> nang nagkalat na dahon dito sa shop. Nagsasara ng mga to maaga. Ayun. Ewan ko ba bakit puro pa X ang pagte-tape nila. Look. Ito. Diba? Pwede namang pa straight lang. O patayo. Ayun. Hindi pa lahat nag-X.
你说这里的呀，
Ha? Siday, oh, ayan.
我爱哈。
Ulit. Ayan. Signal number 3. Typhoon. Dito sa HongKong. Yan nila. Ayan. Para hindi magpasok ang tubig. Ngiti-ngiti si ate.
这个，这个什么？
<laughs> Hi sa'yo. <laughs> Umsi. <laughs> Ayan. Ayan. Up. Ito ang maganda. Ang daming X talaga.